Sa defensive driving guys, ito, ah, ayaw ko talaga ilusong ng ganito. Bakit? Nasisira yung ano, truck. O, ayan o, oh, diniretso pa niya. Halimbawa kung may malakas na ano yan, kung mas malakas pa ditong baha na to. Oo nga, nasa ating driver na magpabilib. Pero sa sarili ko, ayaw ko magpabilib. Madali mo maano yung ano eh, humupa to pag uh, ilang oras lang. So, kung malakas talaga, laging ulan, pwede man kinabukasan na. Pag masira ang ilisin nito, wala, mag-overheat. Yung, yung piraw ba? Piraw. Kung ako lang, sa, kung sa defensive. Kasi karamihan naman sa driver, lalo na kung ganito dump truck, pabilib, uy, nalusong ko nga yung baha na yun eh. Hindi ko kaya, gaganon yan. Na, wala, talagang delikado. Pagka ganito. Kawawa yung may-ari. Halimbawa kung malakas talaga na buhos ang, ang tubig, wala, tuwad to. Eh paano na? Ulahin na ang pagmahay, di ba? Nasa huli ang pagsisisi guys.